Guys, oh. Oh. Laki. Alam niyo ba kung ano yung pangalan na yung mga idol? Ano? Laki. <laughs> Kita niyo guys, laki no? Yun, mangingilaw na naman tayo ng kuray mga idol. Ano kasama natin yun? Oh, pogi oh. Mangingilaw naman tayo ng kuray mga idol. Tayo bangka oh. Try natin baka merong mahuli. Tulog na yung barko guys oh. Dami oh. Dami bangka. Hapon na, hapon. Makauwi na tayo ano, trabaho. Pauwi na tayo. Tulog na oh. Tubig oh. Dagat guys oh, lapok oh. May putik pa. May putik. Grabe yung putik oh. Baha. May mga baha yan idol oh. Lakas ng baha oh. Putik-putik pa. Dito tayo sa ano, Kurayan.
Tayo dito, dito, dito.
Try namin kung may mahuli.
Sa may gate ba kasi may gate.
Wala kasi ang flashlight mga idol eh.
Baka makapasok pa tayo sa gate.
Wala tayong flashlight eh. Yun na. Yun <laughs> 1-0. Pero na guys. Sino? Laki. Oh, yung duwal yan. Grabe ba? Pero na agad mga idol. Thank you. Ano natin guys.
May pa isa oh.
Saan pa?
Doon sa loob.
Doon, meron daw mga guys.
Dito lang pala sila sa ilalim ng puno.
Doon. Sana. Mama. Yun, yun, yun. Tago. <laughs> Tumitig ka? Sana. Mama. Yun pala mo.
Tatlo kamay yan. Ganito lang ah.
<laughs> Ay. Meron na. Dalawa na agad guys.
Ilalim na sila ng puno.
Dalawa na agad. Tayo guys, ano? Ilawan. Ilaw ng kuray. Yun, huli.
Doon, pitik doon.
<laughs> Yan guys, oh. Kuray na naman. Laki oh. Oh, ha? Meron na naman kuray. Guys. Ano natin?
Oh, sige. Ito tayo.
Yun. 1-0 ulit. <laughs> Grabe laki. Oy guys. Oh.
Okay. Bye.
Yan na.
Bye.
Laki. Wala na. Tatlo na. Grabe. Oh, dubal. Laki mga idol. Kuray na naman.
Babae.
Laki. Pagod ba?
Hanap ng daanan nito. Dito doon ako pagilid sa atas. Yung isang daan doon sunsun natin. Tara.
Pagod.
May tayo sa balik tayo.
Ito balik.
May isang pasukan pa doon.
Uy. <laughs> Yan. Dito na mo. Pasok. Dito na ako na.
Ano akong kunin?
Yes. Huli. Yun.
Guys. Sumiksik. Gang, kang panahon dyan.
Yan guys, oh, kuray. Masok. Yun, huli. Yun, 1-0 na naman. Uy.
Putang ina mo.
Ano? Yun, boy pa. Yun, oh, yun. Wala na. Ilalim. Huli na naman guys, oh.
Putang ina mo ka. Bakit nasalok ko?
<laughs>
Balik sa dati.
Buti na tat. Ayun, mixik na.
Hindi yan. Ayos na to. Salok na to. Ayos.
<laughs> Ito yung makarami.
<clears throat> So, yan na sila. Yan.
Ano yan?
Kuray mga idol. <laughs> Tagal pa nga.
Layo niya.
<laughs> Oh, huli din. Ano naman? Huli.
Ano daw?
Oh, laki guys oh. Pero naman. Ano to? Hmm?
Tatlo na.
Tatlo na.
Tatlo na.
Tama na.
Oh, may ano, bago pa lang eh. Hintay mga ano natin doon. <laughs> Ito na guys. Hey. Madami na. Yun. Huwag na lang guys, masakit. <laughs> Huwag na lang. Huwag na lang guys, masakit yan. Kuray ang hinahanap namin mga idol.
Puro aroma dito.
Kuray ruma.
Ang daan.
Hangin. You know? Yun na, bukutan tayo ng ano dito. Panguray tayo. Kurayan pa rin tayo mga idol. Kahit na bagyo. Kung sama natin nandun. Oh. Yun. Siya yun. Kay Wilfred. Laki ng pinya guys oh. Pinya. Ang dami pinya dito. Sabi sa inyo guys, oh, pinya. Okay, pinya. Oh. Takot pa. Hmm. Daanan. Ulan na. Ito na guys. Sama natin oh. Sa mga panahon mga idol. Ilaw ng ano, kuray tayo. Makarami na din kahit pa paano mga idol. Yeah. Sama natin. Sinauga mga idol, sinauga.
Ay, hirap. Ito mga ano, mga kuray mga idol oh. Pasok ka talaga sa mga daanan guys.
Ay, pumasok ko lang.
<laughs> Hirap. Manguray. Manguray mga idol, walang ulam eh. So, ano, daan natin. Kahit may bagyo to mga idol. Kahit lang. Tuloy-tuloy ang daloy. <laughs> Ano guys. Sukal niyan. Taas ng mga talahib. Ligaw ng mga idol. Sana tayo mga idol.
Saan ito?
<laughs>
Ay, dito na. Ay, hindi na malaman.
Taas talahib. Taas ng talahib. <laughs> Pasok kung saan saan na to.
Superman.
<laughs> Taas talahib ba? Yaray ko. Saan? Guys, huli, huli, huli. Huli, huli. Huli, lalim. Ay, wala na.
Hey guys, meron guys.
Ano? Yun, laki. Laki.
You know?
Ito mga idol.
Akyatan ko.
Ang laki oh. Grabe eh. Yun.
Sarap lang.
Laki. Meron? Meron daw.
Anong dito mo ba? Dito ka magsilip para magkabukas ko.
Saan?
Saan na siya?
Guys, kuray na naman mga idol.
Kanan. Dito ako. Puma to dito? Ha? Puma.
Yun, laki.
Ali.
Kaya ang kuray ka idol.
Ay, dito na lang. Dito na.
Yun.
Dito ka balik.
Yun, lumabas na.
Wala ko eh. Wala ko eh.
Ayun, guys, oh. Kuray na naman mga idol, so.
Liit lang.
Yun. Ayun guys, makyat. Datan. Grabe yun, laki na naman.
Nahirapan.
Lukot.
Ay, siya rin pala yan pala eh. Ha?
Yung kanina yan?
Siya rin yan, yung dito. Hindi ah.
Yung binalikan nyo?
Paiba yan. Hindi, siya rin ah. Kinagat gago. Oh,
Pagod.
doon pupuntang butas. Hindi ah. Kaiba yan.
Well played nandun.
Yun ako kay Dad.
Grabe yun, dami na. Grabe yung kuray mga idol, oh.
Kadikit-kit.
Puno ng pangurayan. No, yun oh. Ah. Good.
Ano ko na wala.
Kuha nila. Habol.
Aray.
Huli.
Muntik na.
Grabe oh. Uy, ako. Laki. Lagyan oh. Lagyan na.
Yung isa. Yung isa.
Tut. Sabi ko. Okay, guys. Ay. Sama natin yun. Suot tayo sa lalim. Aray. Aray. Ah. Ganito ang mga muray mga idol.
Ito, bao na naman. Dumalo na naman.
Suot-suot tayo idol. Ah. Ano ba to? Aray ko. Ah. Palabas din. Kuray na naman oh. Oy.
Taba.
Taba kayo. Dami na. Puno na oh.
Muntik na lang.
Ay.
Kuray na kuray.
Pating!
Sinuot nyo kami? Kung saan nyo kami dinadala?
Saan tayo?
Kuroy. Mas kuroy, no? <laughs> So. Saan ba talaga tayo? Manulo.
Nasa mabuting tour guide ko.
Tour guide. Aray ko, tour guide ka dyan. Balik-balik mga idol ah. Uwi na tayo mga idol. Alas 9 na.
Alas 9 na ba?
Uwi na, uwi.
Ang problema lang natin guys, yung pagbaba natin sa ilog guys.
Idol, lakas ng ano. Hangin. Takot.
Oh!
Lalim. Dilim mo.
Ay,
Balik na tayo. Wala ka ng alon, no. Takot. Lakas ng hangin. Ilaw tayo mga idol eh. Wala pang ulam eh. Hindi tayo pamalo. Makagat tayo ng aso. Guys, pauwi na tayo mga idol. Oh. Lakas ng agos. Sobrang dilim. Lakas ng hangin mga idol. Nakakatakot. Yung kami namin sa kanila oh guys. Lalo ng tubig na dagat. Kami namin guys, oh, layo pa kami.
Lalaki. Wala pa na.